Get, how do, paano ko mainom yung tubig?
Ha? Sabi pa ni
Ha?
Kuya.
Paano ako maano yung naabangan tayo ng pating? Imumukbang ata tayo ng pating na to. So what's up mga taropa? This is your Novion TV. At ngayon maglalaro tayo ng, ano pangalan na to? Raft Survival. And, basta Raft Survival to. So, bago natin umpisahan itong video na tayo, huwag niyo kalimutan like and subscribe. So, pagnitin natin, let's start! Ano pa naman tayo nagsa-start eh. But, why there's no item? Wala akong mahanap. Wait. Makagawa ba tayo ng section of wrap? Uy, magawa ko isa. Isa, isa. Ayun, nalagay ko na. Nalagay ko na doon. Nanonood pa ng ad. Doon ka! Get out of my screen! So, kanina pa kami nag-start dito. Di ko lang na-record. Oh my God. Mahal din tong game na to eh. Nakakairita. Mahal kasi 300 yung ano. Ayun. Pero sa paggawa ng server, wala namang ad. Yes, I have. Ba't ko... Ay, naku, ang galing. Tinapon. How can get... How do... Paano ko mainom yung tubig?
Ha? Sabi pa ni Kuya.
Ha? Paano ako maano yung tubig? Di ko mainom.
Hindi mo tanggalin
Wait, to. Okay. Oh, what is this? Wooden board. Let's find some. There's a shark! There's a shark! May kukunin ako dyan eh. Epal yung shark. Sige. Oh, two hats. No. Ah! Ikaw pa nakakuha?
Water bottle?
Okay, magawa pa tayo?
Di naman yun inumin yung water.
Oo, oh, gagawa ko, lalagay ko dito. Saan? Ano to? Board? Gumagawa ka, di naman natin kailangan. Maliit pa kasi espasyo natin, naglalagay ka na ng ganyan. Oh no. I need to drink some water. Where? Saan ako makakuha water?
May sarili akong uuhaw na.
Paano minom? Mamatay ako. Ako wala pa akong ad eh. Joke. Hindi, may ad na ako. One cloth. One cloth. So, abangan nyo, maglalaro tayo ng Roblox. Ako mo. So, nag-live ba ako? Pangit nung live ko kaya dinilit ko. Paano ba naman kasi nagdodoble yung boses ko? One time hatch. No. There's a shark. Oh, there's a shark. One clay. One clay. One. Shit.
Yes, yes, pinatong na lang ng yes. Nakatabi na tayo.
Saan?
Yes. Dito, dito.
Saan? Oh. Oh. That's how to drink. Alam ko. Dun ka na.
Tubig.
Oh my gosh. Puno na yung ano ko.
Nag-leave na.
Wag! Kailangan ko ng stray. Gagawa tayo
Tay, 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 tay.
ng
Tulong, kinagat ako.
gagawa ko ng pickaxe.
Kinagat ako.
Kailangan ko ng ano.
Ha?
Okay.
Ba't kailangan mo?
I don't know. Ay, nako!
Ano siya?
Hindi ako tanga, Bob.
Binato mo yung gamit ko.
Inaabangan tayo ng pating. Imumukbang ata tayo ng pating na to.
Ay!
Ewan ko. Mumukbang tayo.
Dust, usok.
Halang
New Sunsilk Smooth Manageable with Active Infusion.
Bakit may ad?
A blend of vitamin B3, collagen that forms a protective shield para all day smoothing
Kailangan ko ng laro, hindi ko kailangan ng ad, okay?
Butete.
hair na may bangong nakakagigil. New Sunsilk.
Nakakagigil. Nagtanong ako. Kain ako.
Kami dito.
Hindi ka dito, puna ka. Okay?
May bintana pa tayo.
Ha?
May bintana na.
Huwag ka muna maglagay niyan kasi maliit pa naman yung pwesto natin. Una, mamakyo ka na, mamakyo. Pakyo, pakyo, no, mamakyo. Ano, mamakyo? <laughs> May hawak na martilyo, ha? Martilyo. Huwag ka muna kasi bumili niyan nang bilhin mo yung ano.
Ano?
Ito, oh. Itong ano nga to.
Beach?
Yung ano, wrap. Para meron tayong pang, ano. How much?
Mahaba?
No, yes.
Wala nga akong ganun.
Same love style.
Seeds.
Wrap. Kailangan natin ng wrap. Wrap.
May pagkain na ako.
Saan ka nakuha? Saan ka nakuha? Saan ka nakuha? Sa mukbang? Oh.
Oo, kinain ko yung mukbang.
Oh, pwede makakuha ng gamit. From the crate. Manunod ng ad. Ayoko nga. Ayoko manood ng ad eh.
Naloko daw yung kanina.
Ako nga, nanood ako ng ad eh. Nakakagigil. Kebs. Akin sakto. Parang rebisco. Sarap ng feeling ko.
Ako ang best best.
Pag hindi ko makuha, ganun ginagawa ko. Oh, wala na pa akong space. So, ang gagawin ko, para magka-space ako, tapon ko to. Hindi pwede yan. Kailangan ko nun eh. Ewan ko. Ba't ka nasa libro? Ba't ka nasa libro? Eh, naglilibro ka oh. Kailangan ko kasi nun eh. Kaya pala hindi ako makuha ng mga, ano, mga ganon. Yung mga damo-damo. Ewan ko kasi kaya ata doon. Naglagay na kasi ng bintana, walang ya.
O, tignan mo ha, tapos
Alin? Alam ko, pero sino nagsabi maglagay ka ng bintana? Kailangan natin ng platform, hindi bintana, okay? Eto, there's a wood. Paggabi, tapos magliliwanag ka rin ah. Oh, I have wood. I have wood. Ano to? Cloth. Gagawin ko dyan. Yung cloth? Nasaan na yung cloth? Mag-add nga tayo space.
5 minutes later.
Sayang yung gamit, walang ya. Nakuha ko na eh. Kailangan kasi yun eh. Namo, sayang. Yung cloth, para may damit na ako. Junk. Bang gagawin natin sa junk? Junk? Ano gagawin natin dito? Basura?
Ay, babaka na tayo.
Bakit?
Ito, tignan mo.
Saan? An? Kulang pa po to. Ako kukuha nun eh. Utos di ba to rin? Mukbangin kita eh.
Sabi ni Kuya, ipamukbang daw ako sa pato. Ipamukbang ako sa pato sa akin. Tignan mo. Ipamukbang daw ako.
No. Naka-wifi ako, imposibleng walang signal. Batukan kita eh.
Okay, bawal na.
Hindi ikaw. Hindi ikaw. Ang hina. Paano naging mahina yan? Naka-wifi ako, paano mahina? Batukan ko kay, batukan kita. Gusto mo? Oh, there's a shark. Oh, magawa na tayo ng dalawa. And yes. Okay. Ano ba magagamit natin? Bigay di sa kanila? Bakit dapat binibili mo yung ano? Ano ba mabili natin?
Na kasi may plug na ako na SOS.
Saan?
Wait lang, maloload ang tatlong
Kailangan natin ng ano?
plug SOS.
Ng gamit. Ito oh.
O.
Kailangan ko ng gamit. Bibili ako damit. Wala akong kulang. First aid, magkano? Kailangan ng isang first aid. Lang niya.
Bakit?
Kailangan ng ano, bandage para magkaroon ng ano.
Imposible wala naman na yung signal.
Yung ano, yung wood.
Ayan. Wala, may plug na tayong SOS.
Saan?
Wait lang,
Tignan mo, gagawa ka pa din. Batukan kita eh. Pwede tanggalin. Oh my God.
na may SOS na.
Sige, wag mo kamayin.
3 hours later.
Kaya nagbabalik tayo, guys. May binili na ako. Yan. Ba't ka nagbabasa ng libro? Wala ka naman sa school ah.
Paano masabi?
Sarap manood ng ads. <laughs> Walang ya.
Oh my God. Ang sarap manood ng ads. <laughs> Oh, dalawa. Makagawa ko dalawa.
Online! Natapos sila.
Okay. Hello. Under the water. Can I hurt you? 'Cause I want. No, gods! Butik buhay ka pa.
Tawan ko lang ng
Oh my God, saan tayo kukuha ng mga gamit? Yung mga pagkain, hindi ko alam.
Kanila, ulam lang nila yung
Yay!
Papa!
Yay! Na!
Papa! Walang signal kasi.
Na! Oh, there's a box!
Tapos na panonood niya.
Wala nga signal doon.
Ay, wala pa yung signal.
Oh!
Kahit sa kanila, walang signal.
Sana may ano dito. Ba't pako? Sabagay. Tagalog ang English ng pako, nails. Wait, what? What? Saan lupit? Nakakagigil talaga, walang hiya. Ay. What is this? Oh, I can get that I, oh, there's a box, there's a box. Sana may ano dito, corned beef. Ba yan?
Kuya, may pana na ako.
Ay, walang kwenta yung mga nakukuha ko. Walang kwenta yung mga nakukuha ko. Hindi ko nagagamit. Hindi ko na, nasasayang na kasi kung nakuha ko naman, nawawala rin naman. Production. Fishing net. Okay.
Ya, papa.
Manonood tayo ng dalawang ad. Galing.
Papa, manood.
So, sa tingin ko, dito na natin tatapusin yung video na to. At kung gusto nyo ng part ng video na to, huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe. So, hanggang sa susunod. Paalam! Ingat kayo!